Hello guys! Sa video na ito, gusto ko lang naman mag-solo rank game mag-isa. Nang bigla akong kinampi sa mga magjojowa.
Gusto ko mawala!
Putang ina, nakakasama ng loob.
Ang pangit na talaga ng matchmaking ni Tito Moonton. Ikampi ba naman sa'yo puro may partner tapos nagsosolo ka lang? Ito ba ay bug or bold?
Ay, psst, wait, bad yun ha.
Joke lang po!
Sinamahan naman ako dito ni Edith. Wala siya magagawa dahil jowa niya ay si Oles na nasa XP. Pero bakit ganon? Kasama ko nga siya pero parang pinaparamdam niya naman sa akin na ako ay nag-iisa. Hindi mo man lang ako tinutulungan, hayop ka. Dumating na rin dito ang mage nila. Late reaction na humarang si Edith. Hay nako Oles. Tarantado talaga itong jowa mo. Kung ako yan hindi kita gaganyanin. Yung mage nila nag-rotate na naman dito. Yung mage namin nakikipag-date pa kay Johead. Wala bang mapa yung jowa mo, Johead? Hay nako, mas magaling ako dyan. Ako na lang kasi. Tita Ixia lang mapagmahal. Walang titibag 23. Ikaw lang sapat na. Ixia aka as Crime Loca. Sira ulo talaga yung tatlong ito. Ayaw ako tantanan. Ano ba kayo magtotropa? Para paramdam sa akin na ako ay nag-iisa. Naghihintay ako dito ng minions pero walang bumababa. Yung Edith nag-jer-jer cut pala. Hoy, ginagawa mo? Sa akin mo ibigay yan. Masyado ka mang aagaw, baka mamaya agawin ko jowa mo dyan. Dahil ayaw ni Valir dumalaw sa gold. Sige, ako na lang dadalaw sa mid. E-push ko na lang itong tower dahil wala na ako magawa. Tapos ngayon nandito ka sa gold lane. Yung mid mo kinakain na ng mga kalaban. Yung jowa mong si Johead namatay, hindi mo kasi tinulungan. Hay nako Johead. Tarantado talaga itong jowa mo. Kung ako yan hindi kita gaganyanin.
Ako hindi kita gaganyanin.
Dumalaw lang ako dito nang gigil na agad mga kalaban sa akin. Huwag niyo ko gay na gangster. Patak mga alagad kong magjojowa at ang tawag nila sa akin ay master.
Sinungaling ka!
Sobrang lalim ng dalawang ito sa map. Tapos namatay naman sila. Nagalit si Valir kay Oles, wala daw mapa. Ingat ka Beshi, baka magsabunutan kayo ng jowa niya. Pero masyado lang talaga kayong greedy. Kaya wag niyo isisi sa kakampi. Minsan tanggapin din natin ang pagkakamali. 8 minutes na pero wala pa rin akong napapatay. Halika nga dito Tita Gwen. Yung panty mo sa akin mo ay ibigay. At ibabaw na kita sa hukay. Dito tatakas pa sana yung ibon. Pero mahuhuli ka pa rin ng tirador ko.
Dito hinabol ako ni Tita Karina at Tita Rafaela. Pero yung mga kakampi ko mas inuna pa nilang dalawa si Tita Farsa. Grabe kayo sa akin, wala man lang protekta. Pinaparamdam nyo sa akin na wala akong halaga. Ang lapit nyo na sa akin, hindi nyo man lang ako niligtas. Sige Tita Karina, ubusin mo ang mga yan. Iparamdam mo sa kanilang walang forever. Maghihiwalay pa rin sila kapag nakita ka nila. Yan dapat yan sa inyo. Pinapabayaan nyo ako. Mamatay na kayong lahat.
Tagumpay!
Napakapangit ng ugali mo!
Another team fight uli. Ay, team fight ba ito? Parang hindi ako belong dahil ako lang walang jowa dito. Nagpupush lang ako dito nang bigla gusto nila manggulo. Huwag niyo ako susubukan. Masan ako? Papaulanan ko kayo ng bala ko. Naka-maniac pa nga. Eh savage ko sana kaso baka ma-inlove sa akin mga jowa nila. Baka mamaya mapalitan pa sila, maging kasalanan ko pa. Dahil naubos na sila, diretso tower na ako. Tapusin na natin ang paghihirap ko. Ayoko nang napapaligiran ng magjojowa tapos binubuhat ko. Hay nako naman. Sana all na lang.
Sana all.
Ako pa MVP dito. Tapos tanso lang si Edith. Hay nako Olos, palitan mo na yan. Kung ako yan hindi kita gaganyanin.